Hello guys, good afternoon. Today is Wednesday, two thirty p m Uh, naisipan ko magawa ng kutsinta kasi pang merienda namin ng mga anak pag uwi nila. And then guys, uh, nakalagay na ako dito ng um, one cup ng uh, third class. Ayan o, third class yung ginamit ko, third class. Pero nilagay ko na, hindi ko napakita kanina kasi hindi ko naisip na maggawa ng video. Kaya lang, sabi ko wala akong makontent kaya gumawa na lang din ako. And then guys, one cup na third glass and one cup na matling. Ayan, matling. Nilagay ko na siya dito guys sa aking haluan. And then, mag-add po ako ng isang um, one cup ng brown sugar. Ayan, one cup lang ng brown sugar guys. And then, mag-add din tayo ng one sachet lang. Ayan, Birch Tree yung gamit ko kasi pang merienda lang namin. Ayan, Birch Tree. And then, isang kutsara na Leia. Ayan guys, Leia. Yan yung pangpakunat ng ating kutsinta mamaya. Ayan. Add-add lang natin lahat. And then, uh, maglagay din tayo ng three cups ng water. Uh, water, one. Bali, three cups yung gagamitin natin. two. Ayan guys, three cups. Ayan, sakto na yan yung timpla niya yan. three cups lang siya. And then, i-mix natin para ma-combine na lahat ng ating nilagay na ano, sugar, harina, at ano, matling, at saka yung Birch Tree na gatas. Ayan guys, halu-haluin lang natin para makuha yung buo-buo, para maging maganda yung ating kutsinta mamaya. Tsaka guys, kung gusto mo niyo na may kulay, maglagay tayo ng kulay na orange. Maglalagay lang ako ng orange na color para maging orange yung kutsinta natin. Kasi yung, yung normal na kulay nito guys is yung parang brown lang siya. Yung ginagamit doon is maskubado na asukal, kaso wala ako. So brown sugar yung ginagamit ko. And then lagyan lang natin ng kulay orange para maging maganda yung kulay ng ating kutsinta mamaya pagkaluto. Ayan.
Ayan, para maganda yung texture niya guys, sasalain muna natin para malambot talaga siya. Ayan. Salain natin. Tatlong beses natin sasalain guys para makuha yung mga buo-buo niya. Ayan, simutin natin kung mayroong natirang asukal. Ayan din naman. Tapos na may ganito guys, pisain lang natin. Ayan. Natural lang yan na may ganyan. Pipisain lang para maalis yung masama dyan sa iba pang harina. Mawawala rin yan mamaya. Then, ulitin na naman natin. Ayan. Isa pa guys. Ayan, isa pa. May kulay na pala na orange guys. Pinalagay ko na kanina. Then, isa pa. Ito yung gagamitin natin yung red kasi maganda siya gamitin pag magbuhos tayo ng ating mixture sa cup. Ayan. So, okay na to siya guys. Ayan. Then, ngayon, iset aside lang muna natin ito. Takpan ko muna kasi magpapakulo pa tayo ng tubig para i-steam natin ito. Papakulo muna tayo ng tubig guys. Sandali lang. Ayan guys, dahil kumulo na ang ating tubig, ayan, mag-brush tayo ng mantika dito sa ating uh, mold. Ayan, ganyan lang guys. Para hindi didikit yung ating kutsinta mamaya. Konting brush lang siya guys. Ayan. Maliit na steamer itong ginamit ko guys. Yung pang pito lang. Pitong ganito lang yung mailagay natin. Ayan, ganyan siya guys. Ito yung ating mixture. Ayan siya. So, ibubuhos, buhusan natin yung ating mga cups. Huwag na masyadong puno kasi para hindi matatapon habang kumukulo yung ating tubig. So, ayan, ito pa na isa. So, ito na guys. Isasalang ko na ito sa ating steamer. Ayan.
Pagkatapos ng twenty minutes, tingnan natin kung luto na ang ating kutsinta. And then, marami pa guys, oh. Marami pa siya. Yung isa ay yung isang cup na matling, isang cup na third class, at saka isang cup na white, uh, brown sugar, and three cups na water. So, ganito siya kadami guys. Marami tayong magagawa nito. Ayan. Ganito yung kulay niya guys kasi nilagyan ko ng kulay na orange kanina. So, ayan guys, mamaya titingnan natin kung naluto na yung ating unang salang. Ito na yung ating second batch guys. Ayan, maganda siya kasi mahina lang yung apoy. Kasi pag malakas talaga yung apoy guys, masisira yung ating kutsinta kasi kumukulo. Kumukulo po siya. Ayan, tingnan niyo yung kaibahan. Yan yung kumulo, ito yung hindi. Ayan siya. Maglalagay tayo ulit ng ating another salang tayo guys. Kasi marami pa tayong ano dyan. Ayan. Kailangan natin siya lagyan ng mantika para hindi didikit yung ating mixture na. Ayan, haluin natin ulit. Ayan siya. O, kasi oh, ayan oh. May ano doon oh. Yung naninigas sa baba. Kasi matling nga siya at saka harina. Kaya naninigas sa, sa baba yan. Pag hindi mo haluin. Ayan, wala na. Salang pa tayo ulit hanggang maubos ito. Para mamaya pagdating ng mga bata ay ready na silang pang merienda guys. Ready na ang merienda ng ating mga junakis. Ayan, ipatong ko na rin itong isa kasi last na rin siya. Ayan, salang tayo ulit. Ayan. Pinatong ko na sa taas yung isa.
Ayan, natuluan pala siya. Ayan, dapat natin ilagay. Pwede na to. Ay, tumutulo siya. Basa. Ayan siya guys. Sarap siya kainin kasi chewy siya. Nakaubos ako ng dalawa. Naubos ko yung dalawang ganito kasi masarap siya guys. Tama lang yung timpla. Ano ba ito ginagawa ko? Nasisira siya kasi ito lang gagamitin natin. Wala na kasi akong paper towel. Ubos na. Wala tayo pang punas. Ayan, kahit konti lang kasi. Merienda lang naman to ng mga anak ko. Kakain yan sila pag uwi, gutom yan. Pagkababa ng tricycle papuntang kusina kasi maghahanap sila ng merienda. Kaya tuwing hapon, nagluluto ako ng pwedeng makain para pagdating nila may kakainin sila. Yan guys, sa dami ko nang nagawa. Tama lang pala siya dito. Yung nandoon ay sinalang ko is pito pa. So, ang nagawa natin is, ay, walo pala yung nasalang ko na last. Kinain ko yung dalawa. Ilang piraso ba yung nagawa natin? Teka, isipin natin kung ilan yung nagawa natin na kutsinta sa isang cup, ano lang, one cup na harina at saka one cup na matling. Ito dumikit siya kasi hindi yata nalagyan masyado na ano, two, four, six, eight, ten, twelve. So, twenty na. twenty na ganito guys yung nagawa natin sa isang sa isang cup. one cup na matling at saka one cup na harina. twenty, twenty-two pala kasi nakain ko yung dalawa. Walo yung nandoon, tapos ito yung two, four, six, eight, ten. twelve yung nandito plus walo, twenty plus kinain ko yung dalawa. twenty-two na guys yung niluto natin ito. Dito sa amin, yung sa kantin, yung isang ganito guys, limang piso na to.
Tapos, pag may order sa akin, yung isang ganito guys is limang piso na rin yung ano niya, yung presyo ng isang ganito. Yan. Maganda yan mamaya kasi lagyan natin ng toppings ng cheese. Kasi ayaw ng mga anak ko ng niyog, gusto nila cheese yung ilalagay. So, gagawa tayo mamaya. Tatapusin ko to mamaya pagka naluto na yung iba. Hindi pa kasi tapos guys. Yan, babalikan lang kayo mamaya. Ayan guys, luto na yung ating panglas. Ayan na siya. Luto na guys, ayan. Lagay na natin dyan para kasi hapon na, malapit na dumating ang aking mga tagapagmerienda.
Para no. Para no.
Ayan. Ayan, ayusin ko lang muna. Medyo umuusok-usok pa. Mainit pa siya kasi. Bagong kuha sa kalan.
Kamu na balag mo kay Philip.
Ayan, perfect. Ayan, perfect guys. Ayan, kompleto na siya. Sobra pa nga. May sobra pang isa. Patong na lang natin dyan. Sayang naman. Ayan, ganyan na lang siya guys. Tapos, lagyan natin ng cheese. Kunin natin ang cheese.
Yung tape ko ang cellphone mo daw.
Magahod.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan, lagyan natin ng cheese on top.
Namit ba?
Siyempre, para may merienda sila ate.
Abuhi, Lila.
Mm-mm.
Uy, gusto ko sa nanay. Maliop, tulong niya mo ubra.
Ngaman.
Si Papang banday sa ko eskwelahan, lutuan niya ko sa na. Sa nanay.
Mm.
Pangbuhi ko, sa makaon na lang ko.
Mm, gali. Di pag hindi mag-duty si nanay, wala sang pangbakalsang.
Gatas.
Gatas na kon.
Mm-mm. Dapat naga-duty si nanay.
Bibit yung puti, ano gusto ni Areo? Yung puti.
Asin. Asin?
Palat-palat.
O, diba? Kasi nga, asin. Ayan, guys.
Namit lilas kan tibibit baklan kani ni Papang sa lilas.
Ayan, masarap na yan kasi marami siyang cheese on top.
Superman tibibit. Superman.
Opo. May bata ako dito da. Bata.
Yung bata mo.
Ayan, perfect. Yan siya, guys. So, i-try naman natin kung masarap. Actually, nakatikim na ako kanina. Pero, try na rin natin ulit. Kukuha tayo ng plato. Ay, yung isa pala yan, hindi nalagyan ng cheese kasi, oh. Merong nasa ibabaw. Ayan. Lagyan pa natin ulit ng cheese yan, guys. Ayan, masarap yan.
Mm. Sarap sa. Namit ba? Mm.
Ayan, tapos na. So, ayan. Tikman natin kung masarap. Ayan, guys. Masarap yan. Ay. Masarap talaga siya pa may cheese. Ayan, guys. Masarap. Yan ang ating finished product na kutsinta. Thank you for watching. Bye-bye.